Bagamat hindi pa nag-uumpisa yung itinakdang rally ng INC, ay nagbigay na ng announcement ang butihing mayor ng Maynila na si Yorme na sususpindihin ang face-to-face class mula 17 hanggang 18. At iminumungkahi niya na gawin na lang itong online class. Dahil nga sa ilulunsad na rally ng INC, baka maantala ang mga estudyante sa kanilang biyahe dahil sa magaganap na rally. Sabi niya, mapalabas ng lungsod o nasa loob ng lungsod ang mga estudyante, eh mas mabuti na raw na mag-online class na lang. Dahil sinususpindi niya yung face-to-face klase. At yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Bueno, mga idol, yung ilulunsad na rally ng INC mula 16 hanggang 18 ngayong 2025 ay para sa peaceful rally, transparency at saka doon sa tinatawag na democracy. At ang layunin nito ay mabigyan ng tamang solusyon yung mga sangkot sa katiwalian, korupsyon at iba pa. Ngayon mga idol, kaya nangyayari yung ganito na pag ang iglesia magrarally, marami silang estikulasyon, maraming ipinupuna dahil nga sa rally.
Ang importante alamang.
Pero hindi nila alam na ang INC kapag nagrally, organisado at disiplinado.
Kasya yan.
Hindi tulad ng ibang mga partido o grupo na walang katiyakan ang kanilang sistema.
Mabitin mo ba
Nabanggit ko na yan doon sa una kong video mga idol, ang rally ng INC bago pa sumapit yung takdang araw, ipinagpapanatayan. Inihihingi ng kaukulang patnubay at gabay.
Sibuyas pa ha. Sabayan mo na sibuyas. Gawin yung alamang ha.
Higit sa lahat, hinihiling na magkaroon ng kapayapaan sa araw na yan.
Kaya nga sa bawat lokal ng INC ay nagkakaroon ng kanya-kanyang panata para dyan. Para kung dumating na ang takdang araw, makatiyak na hindi mawawala ng saysay ang kanilang idaraos na rally. Ngayon mga idol, may mga lumalabas na espekulasyon na di umano magbabayad daw ang mga INC sa bawat miyembro na hindi nakaanib na dadalo. Kung may bawat dadalo raw, ibabayaran ng 3,000 mahigit. Huwag po kayong maniniwala at walang katotohanan yung mga ganyang espekulasyon. Totoong nag-aanyaya ang INC sa mga kababayan natin, mamamayan natin na makilahok, pero walang money involved. At kailanman ang iglesia ay hindi pumapayag sa ganong sistema.